Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos umalingasaw ang kabalbalang ginagawa sa mga pinagmamalaking nagpasok ng maraming pera sa Pilipinas noon na Pogo, ay dito na lumabas ang ilang nakilalang mga personalidad. Una sa listahan ay ang nagpanggap na sa farm ipinanganak at anak umano siya ng kasambahay na Pilipina at Intsik na ama. Siya ang dating mayor ng Bamban, Pampanga. Walang dudang nakuha talaga ni Alice Guo o Guo Hua Ping ang puso at suporta ng kanyang mga nasasakupan dahil sa maganda umanong pamamalakad nito.
Gusto ko po sabihin sa inyo, mahal na mahal ko po kayo lahat. Bawi po ako sa inyo sa Victory Party. Sa Victory Party, babawi ako. Sa team ko po, kasama ko po ngayong gabi ang buong team ko po. Lalong-lalo na, kasama ko po si Tito Gemong, Demong de la Cruz. Gemong de la Cruz po, number 8 sa balota. Kasama ko rin po ngayong gabi, si Konsyal Edong Gutierrez. Maraming, maraming, maraming salamat. Bawi po ako sa Victory Party. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Pero daan-daan palang mga empleyado sa kanilang Pogo ang nabibiktima ng karahasan. Ang buong akala ni Alice Guo na makakalusot ito, pero kalaunan siya ay nabisto hanggang sa ito'y tumakas, pero naibalik rin sa Pilipinas.
Confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death threats po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po.
Isa sa mga akusado na kasama nito ay ang babaeng nagngangalang Catherine Cassandra Li Ong, aka Cassie o Cassie Lee. Siya ay isang negosyante na iniuugnay bilang authorized representative at associate ng Pogo firm na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga.
Catherine Cassandra Li Ong po, Mr.
Ilan taon ka na ngayon?
Chair. 24 years old po.
Birthday?
May 23, 2000 po. Sa Madrona, tapos dinala po sa ospital.
So hindi sa ospital. Yun ang gusto kong tanungin.
Tapos dinala po sa ospital, Mr. Chair.
Hindi ka sa ospital pinanganak.
Hindi po, pero dinala po sa ospital.
Ano ospital?
Ah, wait lang po. Ah, i-confirm ko ulit yung address ng ospital.
Kasi ilan lang yung ospital namin sa San Juan eh.
Chinese Gen po, Mr. Chair.
Ang layo naman nun.
From San Juan, dinala ka ba sa Chinese General? Ng nanay mo?
Hindi ko po alam sa kanya.
Inimbestigahan ng Lucky South 99 matapos lumabas ang mga alegasyon ng iligal na gawain sa loob ng compound nito at naging resource person si Ong sa mga pagdinig ng Kongreso.
Catherine, Cassandra, meron kang 11 account, including a policy. You have a Pru Life insurance? Yes, di ba? So, you have a 10 account from a policy from Pru Life. Di ba? So, sa 11 accounts mo, Cassie, so ngayon, naniniwala ka na sa akin na meron kang 10 accounts. Kasi the last time that I asked you, di ba, meron kang 10, 9, 8, sabi ko, di ba? Kasi I know that you have 10 accounts eh.
I'm not sure po.
Hanggang ngayon, you're telling us na you're not yet sure.
Yes po, Mr. Chair, kasi wala po akong ano eh, yung mga record ko po.
Saan ka nagpasalon? Ba't nagpakulay ng buhok? Kasi the last time you were here, hindi ganyan ang kulay ng buhok mo, saka hindi ganyan curly.
Wala. Ah, Mr. Chair, ganito pa rin po yung kulay ng buhok ko since last time po.
The last time. Hindi, kasi baka Okay, sige.
Tapos
Oo.
po, yung kulot po is DIY, 30,
Ginan mo lang. Kasi baka mamaya merong salon na kami dito sa HOR, sa aming detention facility. Eh, the chairman is asking me if pwede din siyang magpakulay ng buhok doon sa facility natin.
Noong August 20, 2024 ay inaresto si Ong sa Batam, Riau Island, Indonesia. Dinala siya pabalik sa Pilipinas. Noong September 19, 2024, siya ay nakontempt sa hearing ng House Quadcom Committee kaugnay sa Pogolink Crimes.
Ang tinatanong ko, saan ka nag-college?
I refuse to testify po.
Sabi mo, Pilipina ka, di ba? Did you study in the Philippines?
I refuse po to testify po.
There is a motion to cite Cassandra Ong in contempt.
Oo, sige.
Anong taon yun nag-ALS ka?
Simulan ko.
Baka mo sabihin na you double check naman.
Sabihin mo, yung 3.3 million ni Jose Yang, na kapatid ni Michael Yang, na nagkaroon sila ng bank transaction.
Pwede ba makalimutan mo kung nag-ALS ka, wala? At saka anong taon?
Saluhin ko na.
2016?
2016?
Hindi ko po sigurado kung ano yung exact year. 2017, mga
How old are you now?
24 po.
Oh, that is 8 years ago. So you're 16 years old the time na nag-ALS ka.
Around 16, 17 yata.
Okay. What school?
I forgot na, Mr. Chair.
Oh, ha?
Public school po siya.
Anong school nga?
Public school po. Hindi ko po maalala.
Ay, Mr. Chairman, again, Cassandra Ong is lying.
Ako po yung matanda na eh, pero alam ko pa rin kung saan ako nag-graduate ng elementary school.
Alam ko rin kung anong buwan at taon ako kinasal. Tapos ikaw, batang-bata ka pa, hindi mo alam kung saan ka nagtapos. Anak ng tinapay naman, oo.
There's a motion to cite in contempt Miss Cassandra Li Ong for violating Section 11, paragraph C of the Rules of the House. Any second? Duly seconded. Any objections? No objections. The motion is approved.
Noong September 26, 2024 ay inilipat siya sa kustodiya ng Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City dahil sa kanyang contempt order. December of 2024, nakalabas ng detensyon si Cassandra. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, ang pag-release ay dahil nagwakas ang sesyon ng 19th Congress at hindi pa na-file ang anumang kaso laban sa kanya noon.
Si Cassandra Li Ong po ba, under detention pa rin ba siya ngayon, Mr. Chair?
Ngayon po si Cassandra Li Ong, naka-release ho siya. No?
Ha?
So hindi siya naka...
Paano po nangyari yon, Mr. Chair?
Mr. President, actually nagulat rin ako.
Opo, Mr. Chair.
Pareho ho tayo nagulat kasi tinututukan ho natin tong case before. I was advised that dahil nung nag-recess po yung Senado, pinalabas ho natin siya because pag, di ba, oo, because pag nagmo-move from one Congress to the other Congress, pinapakawala ho natin yung mga nadidetain dito.
Pinalabas po natin siya, Mr. Chair?
So nung pinakawala ho natin siya,
Dito po ba siya nakadetain, Mr. Chair? Nung panahong iyon? Parang hindi ganun po recollection ko, Mr. Chair. Please correct me if I'm wrong.
so, sorry, Mr. President, I was also asking sa House pala, sa House, sa House.
Sa House.
She was detained in the House.
Opo.
Sorry for that wrong information.
It's all right, Mr. Chair.
Na-detain ho siya sa House, and then because of the transition from the 19th Congress to the 20th Congress, pinalabas siya sa detention.
Opo.
At that point, wala pang kaso, no?
May 8, 2025, naglabas ng warrant of arrest laban kay Ong at iba pang mga akusado ang Regional Trial Court Angeles City Branch 118 para sa kasong Qualified Human Trafficking kaugnay ng operasyon ng Lucky South 99.
So ngayon ho, mayroon ng kaso, the same, qualified human trafficking. Unfortunately, because nung nakalabas siya, tsaka lang na filing kaso, at large siya ngayon, no? Mr.
Wow.
President. So meron na siyang kaso ho sa RTC Branch 15 Branch 157 of Pasig.
Parang,
Ito po yung human trafficking case involving the Lucky South 99 compound in Porac.
Opo.
Ngayon ay hindi na mahagilap si Cassandra Ong. Ayon sa ulat ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, huling na-track si Ong sa Japan sa unang quarter ng 2025. Inisyu ang red notice laban kay Ong ng Interpol bilang bahagi ng international na pagsisikap na mahuli ito. Palpak na naman ang Pilipinas dahil sa hindi na i-file ng maaga ang kaso at walang hold departure order noon. Kaya mas madulas pa ito kesa mantika na nakalabas ng bansa sa unang quarter pa lang ng taong 2025, sinabi ng Department of Interior and Local Government o DILG sa isang press briefing na karaniwang teorya base sa travel record ay baka nakabalik na si Cassandra sa Fujian, China at mahihirapan na silang makuha ito.
Kung hindi babalik ng basta-basta yan eh. Kung may kaso siya eh. Sa China, wala naman tayong repatriation agreement doon. Kahit may Interpol, hindi yun natin makukuha na basta-basta basta nasa China na.
Kung totoo ngang nasa China na si Cassandra ay nakakahinga nga ito ng maganda dahil malabo nang maaresto ito doon dahil sa walang extradition treaty ang Pilipinas sa China. Ayon umano sa DILG, naniniwala din sila na posibleng may hawak ring Chinese passport si Cassandra kaya tuloy ang sarap ng buhay niya doon. At para ano pa nagugustuhin niyang bumalik pa ng Pilipinas kung wala na siyang pogong babalikan? Patunay lamang na nautakan ni Cassandra ang mga otoridad sa Pinas dahil nasalisihan niya ito. Samantalang si Alice Guo ay mukhang mabubulok na sa kulungan dito sa Pilipinas sa tindi ng kanyang mga kaso. Ang tanong, hindi kaya si Cassandra ang totoong Chinese spy dahil klarong mas matalino ito sa galawan kumpara kay Alice Guo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.